Ang maliit na bansa ng Israel ay patuloy na nakararanas ng alitan mula sa nakapalibot na malalaking bansa dito. Mula noon pa man, patuloy na nadadamay sa iba't ibang giyera tulad ng Six-Day War at Yom Kippur War. Dahil dito, mas pinalakas ng Israel ang kanilang defense system gamit ang isang aparato na gumagamit ng laser para depensahan ang bansa mula sa mga paparating na missile attacks. Tila mala-futuristic at tanging sa comics lamang makikita ang ganitong uri ng aparato ng Israel. Ang laser defense system na ito ay isa sa dahilan kung bakit napapanatiling ligtas ang bansa sa kabila ng dami ng missile attacks na natatanggap nito mula noon pa man. Paano nga ba ito nadiskubre? At paano nagiging posible ang pagprotekta mula sa malalakas na missile attacks gamit lamang ang isang laser beam? Ayon sa Israel Defense Forces, mayroong success rate na ninety-five point six percent ang laser defense system na ito. Paano ito nadiskubre? Yan ang ating aalamin. Iron Dome System. Sa kabila ng libu-libong mga rocket na bumagsak sa Israel, umaasa ang bansa sa Iron Dome System upang maprotektahan ang bansa. Isa itong missile defense system na isa sa pinakamahalagang kasangkapan sa arsenal ng Israel at nakapagligtas na ng maraming buhay ng sibilyan sa iba't ibang labanan sa nakalipas na dekada. Ayon sa Israel Defense Forces, mayroong success rate na ninety-five point six percent ang laser defense system na ito. Paano ito nadiskubre? Noong dekada setenta pa lamang, sinimulan na ng Israel ang pag-aaral at pagdiskubre sa isang natatanging defense system na ito. Kasama ang mga kumpanya tulad ng Rafael Advanced Defense System at Israel Aerospace Industries. Sila ang nagdevelop at unang nagsaliksik sa natatanging aparato. Naideklarang operational ang Iron Dome noong twenty eleven at unang nagamit sa taon ding yun nang matagumpay na napatigil ang rocket attack mula sa Gaza. Noong ikasampu ng March twenty twelve, iniulat ng The Jerusalem Post na ang sistema ay pumigil ng ninety percent ng mga rocket na inilunsad mula sa Gaza na tutungo sana sa mga matataong lugar ng Israel. Noong twenty twelve, sinabi ng Israel na umaasa itong palawakin pa ang kahusayan ng Iron Dome mula sa maximum na seventy hanggang two hundred fifty kilometers at gawin itong mas epektibo pa sa pamamagitan ng pagpigil sa iba't ibang rocket attacks na galing sa dalawang direksyon ng sabay-sabay. Paano ito gumagana?
Ang Mobile Air Defense System ay binubuo ng sampung mga baterya na bawat isa ay may tatlo hanggang apat na maaaring magmaneuver sa mga missile launcher. Ang kanilang strategic na pagkakalagay ay nagbibigay ng depensa laban sa mga rocket, mortar at drones para sa lugar na may hanggang sixty square mile. Ang Iron Dome ay dinisenyo upang bawasan ang mga papalapit na projectile. Ito ay may radar na nakakadama ng mga rocket at pagkatapos ay gumagamit ng isang command and control system na mabilis na nagko-compute kung ang papalapit na projectile ay nagdudulot ng panganib o tatama lamang sa hindi matataong lugar. Kung ang rocket ay nagdudulot ng panganib, ang Iron Dome ay nagpapaputok ng mga missile mula sa lupa upang sirain ang papalapit na atake mula sa himpapawid. Sa panahon ng digmaan, maaaring mabilis na tumaas ang gastos sa pagpapatakbo ng Iron Dome. Ang bawat missile ay nagkakahalaga ng halos forty thousand dollars, kaya't ang paggamit nito sa libo-libong papalapit na mga rocket ay nagiging malaki ang kabuuang gastos. Ayon sa Congressional Research Service, umabot na sa mahigit two point nine billion dollars ang ginastos ng pamahalaan ng Estados Unidos sa programa ng Iron Dome. Sinabi ng isang opisyal ng Estados Unidos na maaaring hilingin pa ng Israel ang karagdagang mga interceptor bukod sa iba pang tulong militar mula sa Washington, kasunod ng pag-atake noong kamakailan lang. Iron Beam. Hindi maikakaila ang kamahalan sa pagpapatakbo ng Iron Dome. Sa tumataginting na forty thousand dollars hanggang eighty thousand dollars na presyo sa pagpapatigil lamang ng mas maliit na three thousand dollars halaga ng missile attacks, hindi ito masasabing cost-effective. Gayunpaman, ang Israel ay hindi tumigil at bumuo ng mas advanced at epektibong laser defense system. Ito ang Iron Beam. Sinasabing mas matibay, mas mura at mas precise ang bawat atake nito. Bago pa man umatake ang Hamas sa Israel, nakatayang i-launch ang nasabing bagong laser system sa twenty twenty-five pa. Ngunit dahil sa kamakailan na pag-atake ng Hamas sa Israel, sinabing anumang oras ay kaya na nilang gamitin ang karagdagang aparato nito. Ang Iron Beam o Light Shield ay isang directed energy weapon na nilikha ng Israeli Defense Contractor. Ito ay dinisenyo upang sirain ang mga projectile sa maikling distansya na masyadong malapit at hindi kayang maharangan ng Iron Dome. Ang Iron Beam ay isang sistema ng depensa na nagbubura ng iba't ibang mga banta ng may mas angkop na presisyon. Ito ay nagbibigay proteksyon sa mga puwersang militar at populasyon ng Israel. Batay sa limang taon na pananaliksik at pagpapaunlad ng solid-state lasers, ang sistemang ito ay binuo ng Rafael na pinondohan ng Ministry of Defense at sinuportahan ng Estados Unidos. Ang Iron Beam battery ay binubuo ng Air Defense Radar, isang Command and Control or C two unit, at dalawang H E L or High Energy Laser Systems.
Sa ngayon, wala pa ring malinaw na detalye kung nagagamit na ang Iron Beam system laban sa atake ng Hamas sa Israel. Ang defense technology gamit ang laser, gaya ng mga Iron Dome at Iron Beam, ay nagbibigay ng mahalagang solusyon sa mga hamon at banta na kinakaharap ng Israel dahil sa mga patuloy na digmaan at kaguluhan sa kanilang rehiyon. Sa pamamagitan ng paggamit ng teknolohiyang ito na nagbibigay ng mas mataas na presisyon, mababang pinsala sa paligid at mas mababang gastos sa bawat pag-launch, ang Israel ay nakakakuha ng isang mas epektibong paraan ng pagdepensa ng kanilang mamamayan. Sa kabila ng mga hamon at pagsusuri sa mga sistema, ang pagdevelop ng teknolohiyang ito ay patuloy na nagpapakita ng dedikasyon ng Israel sa pagsulong ng kanilang kakayahan sa larangan ng depensa. Ang patuloy na pananaliksik at pagpapaunlad ay nagpapakita ng kanilang hangarin na manatiling nangunguna sa teknolohikal na pagsusuri at pagpapanatili ng kanilang posisyon bilang isang pangunahing tagapagtanggol sa kanilang rehiyon. Ang pagpapalakas ng kanilang laser defense system ay nagbibigay daan sa Israel na magpatuloy sa kanilang misyon na protektahan ng kanilang bansa laban sa mga banta at panganib na maaaring harapin. Ito ay isang patunay ng kanilang pagtitiwala sa teknolohiya upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad ng kanilang mga mamamayan.
At sana ay maresolba na ang hidwaang nabuo sa loob ng napakaraming dekada. Sa kabi-kabilang digmaang nagaganap sa mundo, ang nais nating lahat ay kapayapaan. At lagi tayong mananalangin sa ating kakamping Diyos na makapangyarihan. Kung nagustuhan ang video, magkomento, i-like at i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless.